Mga langga, kapag ganito na kaitim, siguraduhin nilinisin nyo na. Kasi kakagat na yan sa damit. Ngayon, una natin ano, papainitin natin siya ng konti. Tapos, pag mainit na mainit na siya, kuha ka ng Panadol. Panadol. Ayan. Tapos, kuha ka tissue. Tissue. Ayan. Siguraduhin mo. Ayan. Ayan. Ikiskis mo siya. Makikita mo siya lang mamaya yung result. Ayan. Hawak yung tissue. O, diba? Kailangan mainit yung plancha para talagang tatalab yung ano natin. Yung Panadol, matutunaw siya. Ayan. Jokes. Ano? Ganon. Diba? Oh, dami. Kung hindi pa tapos, ulitin mo. Ulitin mo ulit. Ikiskis mo ulit yung ano, Panadol. Yan siya. Gamitin mo ulit. Ayan. Mag-ingat lang po ha. Huwag po kayong, baka mapasok po kayo. Ayan. Sobrang init po yan. Ayan siya. Tapos, bago nyo siya i-plancha sa puti, plancha mo nyo muna sa tissue. Ganon. Para hindi mamantsahan yung ano natin. Ayan. Okay? Make sure malinis yan. Hindi na yan siya kakapit sa puti. Ayun. Paplantsa tayo ng puti. Ayan. Diba? Oh, diba? Ganun lang kadali. Wala naman siya. Yan lamang.